Good morning. Ayan, ganito lang kalakas yung hangin dito ngayon sa sa Bulabog Beach, may Boracay. Ayan, bahagya ng bahagya na lumalakas ang hangin. Ayan, at napakadilim ng kalangitan. Ayan, ganito yung hangin dito, pabugso-bugso. At yung ibang mga bangka ay nasipagtabi na. Gawa ng bagyong Crising. Ayan. Ayan, nadidinig nyo yung hangin. Napakalakas. Ayan, nagtabihan na yung mga bangka. Ayan. Hello guys, ayan, gawa ng bagyong Crising yan. Nagtabihan yung mga bangka. Ayan, dahil pabugso-bugso yung lakas ng hangin. At ayan, umuulan na naman. Inabot na tayo ng ulan.